Sili naman, boy, sili. Hello ka guys, hello guys. Mano-mano, isa-isa lang ah.
Hello guys, ito yung sili na kakainin ko. Apat to guys. Ito si ano,
Kuya Gingging. Kuya Gingging.
Kuya Gingging, ito po yung kikilalanin nyo dito sa kanyon.
<laughs> Eh, gitol, gitol. Oh, kaya mo ba to?
Kaya mo ba to?
Hindi, hindi.
Ito kasi yung na yan. Pag ngunguyain mo, kailangan isa-isa lang. Hindi yung sabay-sabay kasi makakakal. Hindi ka makakasalita na maayos.
Okay.
Game.
Uy, gago, basic. Ikaw, ano tol? May talab ba, tol? May talab ba?
Wala.
Ah, wait lang, wait lang.
Pangalawa.
Ah, buka, nga nga muna nga.
Ah.
Oh, pangalawa, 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 pangalawa.
Pangalawa. Oh, vlog yan.
Vlog kami, boy.
Punggok challenge. Ano mo, share mo so ah.
Ipapakita ko sa'yo mamaya.
Upload namin yan.
Uy, ano? May